Arjo Atayde NAPABANGON sa AWAYAN ni Maine Mendoza at Sue Ramirez. Sa gitna ng matinding kontrobersya at mga alegasyon, tila isang pagsubok sa katatagan ng pagsasama nina Arjo Atayde at Maine Mendoza ang kinasangkutan nila kamakailan. Lumutang ang mga balita na mayroon umanong di umano'y kabit si Arjo na si Sue Ramirez, na nagdulot ng maraming pagtataka at pagsusuri mula sa kanilang mga tagahanga at mga netizens. Ngunit sa kabila ng mga ito, hindi nagpatinag si Arjo Atayde sa kanyang mga pahayag at pagtanggi sa mga alegasyon. Ipinahayag niya ng buong katapatan ang kanyang pagmamahal kay Maine at kahalagahan ng kanilang pribadong buhay. Walang katotohanan ang mga paratang na iyon, aniya sa isang eksklusibong panayam, na nagpapatibay sa kanyang kumpiyansa at katatagan bilang isang kasapi ng industriya ng showbiz. Tumanggap din ng malawakang suporta si Maine Mendoza mula sa kanyang mga kaibigan at taga-suporta sa industriya, na patuloy na nagpapakita ng kanilang suporta sa kanya sa gitna ng mga pagsubok. Sa kabila ng mga usap-usapan at intriga, nananatili silang magkasama at nagtutulungan upang harapin ang mga hamon ng kanilang relasyon at pribadong buhay. Hindi ito ang unang pagkakataon na nasangkot ang kanilang relasyon sa kontrobersya. Ngunit sa bawat pagkakataon, ipinapakita ni Arjo at Maine ang kanilang pagiging bukas at tapat sa isa't isa. Sa mga nakaraang pagkakataon, siya ay nagpakita ng lakas ng kanilang pagmamahalan at determinasyon na harapin ang anumang pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Sa kasalukuyan, patuloy na ipinaglalaban ni Arjo Atayde ang kanyang integridad at pagmamahal kay Maine Mendoza, habang patuloy na nilalabanan ang mga panirang espekulasyon at mga huwad na balita na pilit na naglalayong yurakan ang kanilang pribadong buhay. Samantala, ayon sa aming mapagkakatiwalaang source, napabangon umano si Arjo Atayde sa kanyang pagkakahiga nang malaman nitong may nangyaring awayan sa pagitan ng kanyang asawa na si Maine Mendoza at Sue Ramirez.